Lighter ka to, ako ang masisindi dito. Eh, ano ba ito laman ito?
Guys, sa mga bata ko. Yan, naghanap po sila ng
Mga batang tumana yan. Ito napunta rito.
Si Boss Jeff, si Boss Jeff, si Boss
Boss Jeff, Boss Jeff, Boss Jeff, dito ka, tingin ka muna. Yan, puta, kitang-kita ka na, boy.
Mga ano lang mamaya,
Nakakawala.
Ito, mga maliliit.
Mamaya pa darating yung kandila.
Ay, kukunin ba yung kaldero malaki?
Oo, ando.
Basta ikaw tatagayin mo rin. Tatagayin.
Ano yan?
Papaspas.
Ang papaspas.
Boss Jeff, kung makapag-asawa ka rito, okay sa'yo. Iwanan mo si Celine.
Ay, siyempre naman. Nalaman na.
Akin yan, Kuya Man?
Putik. Putik na dito.
Ano mga makana?
Habang malakas pa yung apoy.
Tatanggalin ng sebo.
Ah, hindi, okay lang yan. Sige.
Ilagay ko dito yung kanin, ha.
Dahan-dahan lang, baka mamaya tumaob, ha.
Dito na lang.
Dyan na lang.
Tumaob yan, ha.
Pwede naman pulutin.
Ang takip niyan. Charot lang.
Dito balo, kasi yung manok.
Ganda ng ano rito, oh.
Ano yung buo? Baka magastos mo.